Ano ang sinabi ng mga propeta sa Jericho, Eliseo?
Guro, sinabi nilang hindi magtatagal ay lilisan ka.
Nais ng Panginoon na magtungo ako sa ilog ng Jordan, pero kailangan mong manatili dito.
Ipinapangako ko sa buhay na Panginoon at sa iyong sariling buhay na hindi kita iiwan.
Anong ginagawa nila?
Ano kaya ang ginagawa niya? Hindi ko maintindihan.